Kita. Good morning mga ka-Farmy! It's me again! Ohayo! Today guys is half day na naman tayo. Because malamig. Hindi lang malamig. Because of this. Yan. Ayan. Good morning guys. Good morning. May, uh, ano, ma- So baba tayo guys. Let's see kung anong meron sa baba. Kasi nakita nyo yun sa taas, di ba? Kakagising ko lang. This is our ano, second floor na view, oh guys. Ang daming yelo. Ito na yung pinakamahabang yelo for today's video. Hindi for the year. For the year of twenty twenty. So, samahan nyo kung bumaba. Let's see kung anong itsura ko. <laughs> Hindi pa nagsusuklay. Yung kakagising mo lang. Kakagising ko lang. Ayan. Good morning, guys. Let it snow, let it snow. Yung kakagising mo lang. Tapos diretso ka na agad dito sa ano. Ala, itsura ko. Ano ba yan? Pangit ko naman dito. Ayan guys, kung matutunghayan nyo po ngayon sa camera ninyo, ito po ang pangyayaring nagaganap sa amin ngayon. Kaya po kami ay half day lang. Ayan guys, yung snow, oh. It, ngayon yung pinakamatagal na snow. Kasi dati mga one day lang. Ngayon, ngayon pang ilang days na to eh. Kaya kami laging half day eh. Ayan guys, oh. Ayan yung view sa amin dito guys, oh. Kung nakikita nyo mga ka-Farmy, ang sipag magkaskas ng yelo dito sa Japan. Pero para sa inyo maganda, masaya yung snow. Pero para sa aming mga farmer dito sa Japan, Diyos ko, struggle is real. Ang sakit sa kamay. My God. May sun na, may ano naman siya, sun. Malamang may sun. I know may sunrise. Nagsa-sunrise naman, pero tingnan niyo yung snow. Manipis pa yan kumpara sa ibang lugar. Babe, bukas, i-open mo nga. Naka-ano na yan kanina eh. Naka, bukas na. Akala ko may tao dito. Isarado mo. Ang mga ka-Farmy, nilalamig na ako. <laughs> Mag-aalmusal muna tayo. Itsura ko talaga, oh. Sige, vlog-vlog ka kahit pangit. Okay na yan. Thank you mga ka-Farmy. Bye-bye!